So yun, good morning mga ka-channel. Ganito tayo mag-convert ng tack switch ng mga microwave, no. Today, I'm gonna show you kung paano mag-convert ng tack switch, no. Una sa lahat, aalisin natin yung cover. Yung cover ay ito. Ito ang cover niya, ilalagay ulit natin yun dyan, pakabutas natin, no. Hindi na natin ito bubutasin para ganun pa rin yung kakalabasan niya, parang hindi na sira yung unit, no. And then, ang gagamitin natin ay ito. Itong tack switch na ito, itong dalawang paa, no? At itong ribbon wire, no? Ganito lang ako mag-convert ng mga tack switch, yung mga wala nang available na touchpad, no? So, yun, tingnan nyo na lang mga ka-channel. And then ito, kung makikita nyo is, ayan ang paanan niya, no? Ito, hati yan, makikita nyo, hati yan dalawa. Ito yung gagawin nyo doon sa isang paa, magkakakonect sila. Tapos ito naman dito sa isang paa, dito sa ganyan. Ayan. Ito. Ayan. Turo lang natin, no, for today's video. Ayan. Dalawang paa nitong tack switch natin na gagawin. Ayan. Dalawang paa. Nag-iisa sila, left and right ito. Ayan. Ayan na. Ito sa isang paa at ito sa isang paa, na. And then, para ito nabutasan ko na, papalakihin ko na lang na pumasok to dito. Pumasok to dito, lumabas doon. At lumabas lang itong puti niya. Yan, yan, pindutan. Yan lang pindutan ang lumabas. Para pag pindot, soft pa rin siya, no? Para tumama dito sa ganyan. No? Yan. Pag pindot niya, soft pa rin, no? Ganun lang. Then, ito papalaki natin din. Tapos, pag ano naman, pag trace naman ng mga guhit niya, ito, pag trace naman itong mga guhit, ito, pag trace nito mga guhit, ganito, no? Para makita natin kung alin ang magkakasama. Ito yung isang side, sa kabila. No? Pag biniyak mo yan, biniyak natin yan, yan. Yan. Magkabilaan na yan, left and right na yan, yung sinasabi ko, left and right na paa. Yan, ganyan. Share na lang natin to kasi para makuha din na idea ng iba, no? Ito ay madali lang kung mahilig talaga kayo sa electronics, no? Madali lang ito, matrabaho lang, no? Ito yung ginagawa natin pag mga wala nang available na touchpad or phase out na, no? Yan, ganyan. So, kung nakikita nyo, ayan na, hati na sila dalawa.
Ito isang paa ng ano, yung sinabi ko nga, itong linya na to, pag trace mo ito, dito dapat yan nakakabit sa isang paa din. Ito naman isa is dito naman sa isa, pag trace mo yan. Pagsasama-samahin mo lang yung kung ano magkasama. Halimbawa, itong dalawa, magkasama to. Isang tack switch dito, isang tack switch dito, pagsasamahin mo lang yung paa na yun. No, ganun lang. Then, dito rin sa isa, ganun din, no? So, ayun, ganun lang. Kadali. Sana naintindihan natin mga ka-channel kung paano mag-convert ng tack switch ng microwave oven na digital or touch. No, ganun lang. Tingnan nyo na lang. Din papakita lang natin kung ma-okay ba natin yung unit. Ito pala yung unit niya. No? Ayan. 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 Isang GE. GE. Ayan. So, ayan lang. Sundan nyo na lang mga ka-channel.